Congressman, doon na ho tayo muna sa mga sinasabing may kickback, no? Dito natin i-focus. Paano nyo iimbestigahan tong aspetong ito na mayroong mga umano ay miyembro mismo ng Kongreso na mga kontratista, either sila mismo o kanilang kapamilya ang humahawak sa mga kontratang ito, and then yun nga ang lumalabas, overpriced yung project o kaya po naman substandard yung project?
So, syempre, pagka ho talaga may nagpangalan, nung sino pong mga kongresista, kontratista ho, na talaga involved dito sa mga uh, proyekto pong ito, eh talaga nga masasalang ho talaga sila dyan, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
So, may mga nagbabanggit ho dyan. So, so for example, si uh, Mayor Magalong, meron daw ho siyang uh, listahan, no, ng mga uh, kongresista. No? Si Senator Ping Lacson, meron daw siyang listahan ng sixty-seven ng mga contractor, congressmen.
Mm-mm.
No? So, actually, kahit hindi pa ho natin pag-usapan yung usapin ho ng mga proyekto, yung fact halimbawa na meron ho silang mga construction companies tapos uh, personally involved po sila, meron pong real uh, conflict of interest na ho tayong pinag-usapan doon kasi ang totoo, pagka kongresista ka na o miyembro ng uh, Kamara o Senado, dapat hindi ka nakasali sa ganito pong mga proyekto.
Mm-mm. Mm.
No? Pero yung sa mga actual ho na mga proyekto na overpriced, substandard, at uh, ghost, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Siyempre, ang rine-require po talaga natin dyan, eh, may actual na kumanta at magsabi na eh talaga involved sila dito sa uh, pagsisik- pagsisindikato po ng uh, mga uh, proyekto po ng gobyerno.
Okay. Okay. <clears throat> Opo, opo. Opo.